Hi guys!
Hi guys!
Saan tayo pupunta ngayon, guys?
Magbakasyon muna ako 2 years. Magbabakasyon muna sa
Ayun, yan lang.
Sana all! May jowa ba?
Kaway-kaway na muna tayo dyan! Kaway-kaway! Tapos papakita namin si Ningning ulit.
Nandun, tulog.
Ano ba yun? Nasa malayo.
Kay
So, okay. Sige na. Mamaya update namin ulit namin kayo. Bye-bye.
Bye-bye! Isa! Labo! Labo!
Uy, ano ko?
Teka, nasalit ako bababa.
Maiwan!
<laughs> Papa! <laughs> Papa, sino na nayatin mo?
Siya, lagi na lang naghahatid. Hindi na sumundo.
2 years ka magbabakasyon? Bye! Ano pong last word niyo po kay Divine?
Ang last word ko lang sa'yo.
<laughs> Ano ba yan?
Ingat.
Ingat! Ikaw, Ichan.
Love yourself.
Love yourself. Okay. Ikaw, Ichan, sabi mo kay Ate Divine mo?
Bye.
Sabi mo, panging, pasalubong.
Ay, binigyan niya na kami pera.
Ah, bibigyan ka ng pera. <laughs> Hindi mo kasama pala. Eman! Huwag niyo, inaano yung... Ikaw, ano sasabihin mo kay Divine?
Work muna bago jowa.
Ah! <laughs> Ikaw pa.
Oh no!
Anong message? <laughs>
Oh no! Oh no! Uy, magdikta pa tayo yung ano dito.
Ikaw, Mad.
See you later! See you tomorrow.
Ingat.
See you tomorrow. See you later.
Ayun nga, isa dito. Ikaw, ano sasabihin mo kay Divine?
Bon voyage.
Bon voyage. <laughs> Bon voyage.
Ha?
Siya pala iyak na.
Anong gagawin niya pa?
Magtrabaho lang. Hindi nga po, Papa. Hindi daw magpapakayaman, magpapabola. Bola yung ano na kasi.
Na-seminar naman.
Seminar.
Yun lang, minsan natatalo yung seminar ng emosyon. Oo, yung mga, halimbawa, ginagalit. Oo. Dapat wag ko madadala sa galit.
Kuya Isa.
Huwag madadala sa galit.
Ano masasabi mo pa?
Nakasubay na naman. Say, say. Sige na.
Wala ka bang pabaon sa kanya pa? Maruya.
<laughs> Naubos na.
Walang Bible pa, walang Bible.
Open, open. Mamaya may ano ka dyan.
Bye-bye, Tita Yan.
Bye. Ano na ako, ah.
Ayun.
Hi guys, ako na naman.
Feeling ko ikaw talaga, Alice. Papa, wala kayo batras yan, ah.
Natanda siya ng papa niya. Ay! Ah! Bye pa! Bye-bye, bye-bye ka na pa! Bye ka na!